Naranasan mo na rin ba na paggising mo sa umaga, may kakaiba kang nalalasahan sa bibig mo? Yung tipong parang maasim, mapait, o parang may panlasang hindi mo maipaliwanag. Kahit nagsipilyo ka na, parang may natitirang lasa na hindi mawala. Minsan pa nga, parang may laway na umaakyat mula sa lalamunan na may kakaibang amoy at panlasa. Kung minsan ay hindi mo ito pinapansin. Pero kapag palagi mo na itong nararanasan, nakakainis at nakakaalarma na rin. Ako po si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng maasim na lasa sa bibig. Normal lang ba ito o baka may kondisyon sa katawan na hindi mo pa alam? Iisa-isahin natin ang mga posibleng sanhi mula sa acid reflux, dry mouth, hanggang sa epekto ng ilang gamot o impeksyon sa bibig. Magbibigay din ako ng ilang practical tips na pwedeng gawin para maibsan ito. Isa sa pinakakaraniwang dahilan ng maasim na lasa ng bibig ay ang acid reflux o sa medical na tawag ay gastroesophageal reflux disease o GERD. Sa simpleng paliwanag, ito ay ang pag-akyat ng asido mula sa tiyan papunta sa lalamunan o bibig. Karaniwan itong nangyayari kapag humiga ka agad pagkatapos kumain, kapag busog na busog ka o kapag may problema sa muscle na nagsasara sa pagitan ng tiyan at esophagus. Kaya maraming tao ang nakakaranas ng maasim na lasa sa bibig kapag bagong gising, dahil habang natutulog, umaakyat ang asido at naiipon ito sa lalamunan. Pangalawang dahilan ay ang dry mouth o sa medical na termino ay tinatawag na xerostomia. Ang laway ay may mahalagang role sa pagpapanatili ng normal na lasa at kalinisan sa bibig. Kapag kulang ang produksyon ng laway, gaya ng kapag natutulog ng nakabukas ang bibig, may dehydration o umiinom ng gamot na nakakatuyo ng bibig tulad ng antihistamine at antidepressants, nagiging imbalance ang normal na environment sa bibig. Nagkakaroon ng bacterial buildup at nag-iiba ang lasa, kaya't maaaring maranasan ang pagiging maasim o mapait na panlasa sa bibig.
Pangatlo, maaaring may kaugnayan ito sa impeksyon sa bibig, gaya ng tonsillitis o paminsang pagkakaroon ng tonsil stones. Ang mga tonsil stones ay maliit na puting butil na namumuo sa tonsils dahil sa naiipong pagkain, bakterya at mucus. Kapag nabuo ito, pwedeng magdulot ng masamang amoy sa hininga at maasim o panis na lasa sa bibig. Minsan, hindi mo ito agad mapapansin, pero kapag pinisil o nailuwa mo ito, may kasamang kakaibang amoy at panlasa. May mga pagkakataon din na ang lasa sa bibig ay naaapektuhan ng mga gamot. Halimbawa, may ilang antibiotics, multivitamins na may iron at zinc, at may mga gamot sa high blood na may mga side effects ng metallic o acidic aftertaste. Kapag nagsimula kang makaranas ng maasim na lasa pagkatapos uminom ng gamot, maaaring iyon ang dahilan. Mainam na i-consult ito sa doktor kung nakakaapekto na ito sa appetite at overall comfort mo. Isa pang dapat isaalang-alang ay ang problema sa oral hygiene o kalinisan sa bibig. Kapag may cavities, plaque o infection sa gilagid, pwedeng magkaroon ng bacterial imbalance sa bibig na nagdudulot ng kakaibang lasa. Kahit magsipilyo ka araw-araw, kung may naiipon na bakterya sa likod ng dila o sa pagitan ng mga ngipin, maaari pa ring magdulot ito ng maasim na pakiramdam. Sa ilang kaso naman, ang maasim na lasa ay may kinalaman sa hormonal changes, tulad ng sa mga buntis o menopausal women. Ang fluctuation sa hormones ay pwedeng makaapekto sa sense of taste at saliva production. Kaya't kung ikaw ay buntis, menopausal, o may hormonal therapy, maaaring isa rin ito sa mga sanhi. Kahit kadalasan ay hindi seryoso ang pagkakaroon ng maasim na lasa sa bibig, may mga pagkakataon na kailangan mo talagang magpakonsulta sa doktor. Kung nararanasan mo ito halos araw-araw o matagal nang hindi nawawala, lalo na kung may kasamang pananakit ng tiyan, matinding heartburn, hirap sa paglunok o unexplained weight loss, maaaring sintomas na ito ng mas malalim na problema gaya ng GERD o sa iba pang gastrointestinal disorder. Ganun din kung may kasamang pamamaga ng tonsils, lagnat, o pabalik-balik na bad breath dahil maaaring may impeksyon na kailangang gamutin. Pero kung hindi naman malala at paminsan-minsan lang, may mga ilang simpleng home remedies at lifestyle changes na pwedeng subukan.
Una, iwasan ang pagkain ng sobrang maaasim, mamantika o maaanghang na pagkain, lalo na sa gabi. Ang mga pagkaing ito ay nagpapalakas ng acid production sa tiyan na pwedeng umakyat sa lalamunan habang natutulog. Subukan mo ring huwag humiga agad pagkatapos kumain. Bigyan ng at least 2 oras bago magpahinga o matulog. Pangalawa, uminom ng sapat na tubig buong araw para maiwasan ang panunuyo ng bibig. Kung madalas kang nakakaramdam ng dry mouth, subukan mong umubo o magsalita ng mas madalas o kaya gumamit ng sugar-free lozenges o chewing gum para ma-stimulate ang laway. Tandaan, mahalaga ang laway sa pagpapanatili ng neutral na pH sa bibig. Pangatlo, panatilihing malinis ang bibig. Bukod sa regular na pagsipilyo ng ngipin, huwag kalimutang linisin din ang dila dahil dito kadalasang naiipon ang bakterya na nagdudulot ng amoy at kakaibang lasa. Mainam din na gumamit ng mouthwash, piliin yung walang alcohol para hindi lalong matuyo ang bibig. Kung naniniwala kang ang gamot na iniinom mo ang posibleng sanhi ng maasim na lasa, huwag basta-basta itigil ito. Mainam na ikonsulta muna ito sa inyong doktor at pharmacist para makahanap ng alternatibong solusyon. Sa kabuuan, ang maasim na lasa sa bibig ay maaaring pansamantala lang. Pero kapag pabalik-balik na ito o may kasamang ibang sintomas, huwag na itong baliwalain. Mas mainam pa ring malaman ang totoong dahilan bago ito lumala. Para sa mga nakakaranas ng maasim na lasa sa bibig dahil sa acid reflux o GERD, karaniwang iniinom ay ang mga gamot na tinatawag na proton pump inhibitors o PPI tulad ng omeprazole, esomeprazole o pantoprazole. Ang mga gamot na ito ay tumutulong para mapababa ang produksyon ng asido sa tiyan at maiwasan ang pag-akyat nito sa lalamunan. Karaniwan itong iniinom bago mag-almusal at dapat ay may gabay ng doktor lalo na kung pangmatagalang gamutan. Bukod sa PPI o proton pump inhibitors, may tinatawag ding H2 blockers gaya ng ranitidine, famotidine na tumutulong din sa acid control. Pero kadalasan ay ginagamit kapag mild lang ang sintomas. Bagamat over-the-counter ang ilan sa mga ito, mahalagang tandaan na hindi lahat ng sintomas ay dahil sa acid reflux, kaya mas mainam pa rin na ma-assess ng doktor.
Kung dry mouth naman ang problema, may mga mouth spray o artificial saliva na pwedeng gamitin. May mga produktong nabibili sa butika na nagmo-moisturize ng bibig at nagbibigay ginhawa sa panunuyo, tulad ng mga oral gel at lubricating rinse. Sa ilang kaso, ang mga dentist ay nagbibigay ng pilocarpine, isang gamot na nagpapastimulate ng laway. Pero ito ay may side effects at hindi dapat basta-basta inumin ng walang reseta. Para sa may mga tonsil stones o madalas na impeksyon sa tonsils, kung hindi pa malala, maaaring mag-recommend ang ENT specialist ng antibiotic kung may bacterial infections at antiseptic mouthwash para maiwasan ang pagdami ng bakterya sa bibig. Kung pabalik-balik na ang problema, minsan ay ikinukonsidera na ang tonsillectomy o ang pagtanggal ng tonsils. At kung ang problema ay poor oral hygiene, simple pero consistent na paggamit ng fluoride toothpaste, soft bristled toothbrush, at tongue cleaner ay malaking tulong. May mga mouthwash din na may chlorhexidine, isang antiseptic agent na ginagamit minsan kung may impeksyon sa gilagid, pero dapat ay may guidance ng dentista. Paalala lang, huwag basta-basta uminom ng gamot dahil lang sa nabasa online o narinig sa iba. Ang mga gamot na ito ay may tamang dosage, timing, at duration depende sa tunay mong kondisyon. Ang mas mainam, kumonsulta sa isang doktor para matukoy kung anong gamot ang angkop sa iyo. Kung napapansin mong pabalik-balik ang maasim na lasa ng bibig, huwag mo na itong baliwalain. Maaaring may simpleng dahilan, pero may mga pagkakataon din na mas mabuting masuri ito ng maaga. Kung hindi ka sigurado kung anong sanhi, mas mainam na kumonsulta sa doktor. Muli, ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa iba pang mga health tips na madaling maintindihan. Salamat sa panonood at ingat po kayo palagi.